Ito na siya, be.
Kaya kay niya ni Wilson, oy.
Hello guys, so heto na naman tayo. So bali, <clears throat> it's a good day. So heto, medyo maganda ang panahon. So ano nga pala, alis pala kami ngayon kasama yung pamilya ko at saka yung misis ko. So kung dati, pumunta kami ng Crocodile Park pero hindi kami dumaan or pumasok doon. So ngayon, pupunta na talaga kami. So paano? Sit back, relax and enjoy the show. Tara!
At yun na nga, biglaan lang din kasi ang plano. Since maganda ang panahon at may mga bisita din kami dito sa bahay at gusto din namin mag-unwind. Kaya yun, pero bago kami pupunta sa talagang destination namin, kailangan muna pala namin pumunta ng palengke dito sa Toril. Dadaan din kasi kami sa tindahan namin at kailangan ng mamalengke sa mga kakailanganin namin doon. Actually, kinagawian na din kasi namin ni Mrs. na mamalengke every Sabado o di kaya ay Linggo. Bale, magbibigay ng listahan yung tauhan namin doon sa tindahan at kami na mismo ang bibili. Depende kung ano man ang mga nakasulat doon. At dito talaga kami na palengke namimili. Hindi sa malapit sa amin, kundi may pagkamura din kasi ang mga bilihin dito. At kompleto na din sa mga talagang kailangan mong bilihin tulad ng mga karne, isda, gulay, kahit mga prutas at mga kakanin na din. At syempre, malapit lang din sa amin. At ayan, napatur patuloy ako sa palengke ng Toril. Hehe, bale, una namin binili ay ang mga karne. Sunod agad ang mga isda, pagkatapos ay dumiretso na agad sa gulayan. At napakaraming mga choices talaga dito sa gulay. At lahat, puro mga bagong harvest. Pagkatapos ay dumaan na din kami sa mga prutas at mga kakanin na din. Well, nauhaw ko kaya napabuko sandali. Hehe. At nabili na namin ang lahat ng mga pinamili sa amin. Pagkatapos mag-set up, maya-maya ay dumiretso na agad kami ng tindahan dito sa tabi ng Sotogrande. Pinababa na kaagad namin ang mga pinamili. Pagkatapos ay nag-relax, maya-maya ay sabay-sabay na din kami nag-lunch. Di pa pala kami nakapag-breakfast. Hehe. In fairness, marami-rami din pala ang mga niluto nila ngayong araw. Baka akala nyo libre to ha. Nagbabayad pa rin kami nito. Masarap din naman ang mga pagkain dito at nabusog din naman kami. Pagkatapos kumain ay nag-relax na agad kami sandali. Kanya-kanyang pwesto na muna kami dito kung saan kami komportable na makapag-relax. Actually, kahit saan ka pumwesto dito, marerelax ka talaga. Syempre, sa lawak ng lugar, sa mga naglalakihang mga puno at sa dami na din ng mga tao at sasakyan. Pagkatapos namin mag-relax, maya-maya ay umalis na kami at pumunta na ng Davao Crocodile Park. Oh, di ba?
O nga pala, sa mga nagtatanong ng full address ng Davao Crocodile Park, ito nga pala ay located sa Diversion Road, Riverfront, Corporate City, Davao. At para sa mga turista na gustong pumunta dito, halos lahat ng mga taga Davao, pati na mga taxi drivers, alam na alam talaga kung saan ito. May mga tindahan niya pala dito sa labas na puro nagbebenta ng mga souvenirs tulad ng t-shirts, bags, malongs at marami pang iba. At in fairness, affordable din naman ang mga bilihin dito. At ang entrance fee dito, ito lang naman ay nagkakahalaga ng 450 pesos each para sa mga 3 years old and above at discounted na 350 pesos naman para sa mga senior citizens at PWDs. Medyo mahal ba? Well, panoorin nyo ang buong video ito hanggang sa dulo at kayo na mismo ang humusga kung sulit ba ang 450 pesos o overpriced masyado. Well, pumasok na agad kami pagkatapos namin magbayad ng entrance fee. Pagkapasok ng pagkapasok pa lang, bumulaga na kagad sa amin ang napakalaking whole skeleton ng isang buhaya. Grabe! Sobrang laki nga talaga nito. Nakapaskin din dito ang rules and regulations ng park na kailangan sundin ng lahat ng mga bisita. Sa mga nagtatanong dyan na puro lang ba mga buhaya ang makikita dito? Ang sagot ko dyan, hindi. May mga iba't ibang mga hayop din sila na inaalagaan dito at yun ang iisa-isahin natin. Alright! Nagsimula agad kami sa gecko o tuko pagkapasok namin dito hanggang sa nasundan din naman agad ng iguana. Oo, iguana at isang tortoise na usual na makikita mo sa mga TV. Yung wallaby dito na pagkamalan tuloy namin na sigbin. Yung iba nga ay kangaroo. Hehe, at may mga kasama pa siya dito. At least, hindi malungkot ang pamumuhay niya dito. Hanggang sa may nakita na talaga kaming mga ibon. As in, puro mga malalaki at parang mga hybrid na mga ibon talaga. Tapos may mga turtles na naman sa sarili nilang pond. May dugong din pala sila dito. Kaso, kalansay na nang naabutan namin. Meron din silang kasawari dito na parang pinaghalong gansa at peacock. Bonus, may statwa pala dito ni General Antonio Luna. Tapos, may parang mga lovebirds na ibon. Hanggang sa naabutan namin ang isang napakalaki at pulang oranggutan na binabalatan ng isang buko para inumin. O di ba? Ito din yung klase ng oranggutan na nandun sa Planet of the Apes. Hehe. Sunod dito ay ang mga iba't ibang klase na naman ng mga ibon. Hanggang sa napadpad na talaga kami sa mga malalaking mga python o ahas. Grabe! Nakakatakot talaga silang tignan. Hinding-hindi mo talaga malalaman kung venomous ba ang isang ahas kasi puro natutulog o nanghihina ang mga ito. Mga grupo na naman ng iba't ibang klase ng mga ibon. Actually, pahirapan talaga ang pagkuha ng mga shots sa mga hayop na to. Kadalasan kasi, dinodoble-doble nila ang mga kulungan para hindi kaagad sila makalabas o maabutan ng mga bisita.
From top to bottom. Kung minsan din, nasa mga kasulok-sulukan na naman sila at nakatalikod. Grabe! Isa na namang malaki at hindi gumagalaw na sawa, isang makulay na kasuwari, at isang grupo o isang pond ng Philippine Box Turtle. At grabe, napakaliit lang talaga ng mga ito at mapapaisip ka talagang magbitbit ito. Wag naman! Hehe, may brown na deer na nakahiga dito. Bonus, statwa na naman ng atapang na tao na si Andres Bonifacio. Umikot na naman kami sa ibang side para makakita pa ng iba't ibang mga hayop. Sa kasamaang palad, pahirapan at pahigpitan na naman ng mga kulungan dito. Kaya, pasensya na po kung sakaling hindi man klaro ang mga kuha ko sa mga ito. At na-amaze ako sa isang Palawan bearcat dito. Mahaba siya at makakapal ang mga balahibo. Kaso, puro higa at tulog lang din ang ginagawa niya. Hehe, mga ibon ulit at meron ding peacock dito. Kaso, di nakabuka ang buntot. Nakaharap pa naman siya sa amin. Hahay. At may nakasabit at natutulog na paniki dito. Nakakatakot tignan kasi nakabuka ang mga pakpak. Isang napakalaking sawa na natutulog at isang fish pond na may mga napakarami at makukulay na mga koi. Ang ganda-ganda talaga tignan. Pwede mo daw silang pakainin. Bibili ka lang daw ng exclusive na fish food na 50 pesos. Not bad na din. At meron din sila naglalakihan ng mga ostrich. At in fairness, marami din sila dito. First time ko naka-up close talaga sa ostrich. Grabe, ang tataas talaga nila. Pwede mo rin daw silang pakainin ng isang exclusive na ostrich food. Syempre, 50 pesos din ang bayad. At meron din silang children's playground dito. Tiyak na mag-e-enjoy ang mga bata dito. May dalawang klase na swing at may mga adventure trails. Para sa mga maliliit na mga bata lang to ha. At dito ko lang nalaman na tiger pala ang tunay na king of the jungle at lion ang king of the savannah. Meron silang white tiger dito. Kaso dahil sa higpit ng pagkakakulong, konti lang ang kuha ko. At eto na nga ang pinakainiintay ninyong lahat. Oh, di ba? Nakakapangilabot no. Parang mga statwa lang oh. Pero puro mga buhay yan at gumagalaw. Ang dami-dami pala nila dito at nakakategorize pa sila kada pond. From small to medium to large to extra large. Kahit mga cages, triple ang pagkatibay at may mga extensions pa. Grabe! Sabi ng tour guide, dalawang klase daw ang mga buhaya dito. May tinatawag na seawater crocodile at freshwater crocodile. Ang kaibahan lang nila, may pagkakulay green ang katawan ng freshwater crocodile. Kung sa pond mo titignan, puro naglulumot ang mga tubig na nilalanguyan nila. O nga pala, para sa kaalaman ng lahat, ang Davao Crocodile Park nga pala ay mayroong ginaganap na regular shows at nagpe-present sila sa Grand Arena. Bale, may host, may mga taong magpe-perform, pati mga hayop. Kasama din ang mga professional trainers nila. Ito ay ginaganap every Friday, Saturday, at Sunday at magsa-start ng 4 PM onwards. Pero depende pa rin sa weather conditions, kaya minsan nag-aaga sila sa program.
Alright! At may nadaanan kaming souvenir picture dito kung saan pwede kang magpa-picture dito, bit-bit ang isang malaking ahas at maliit na crocodile. Don't worry, safe naman sila hawakan at di nangangagat. Yung crocodile, nakatape pa nga ang bibig. Tatlo lang kami nagpa-picture, yung wife ko at mama niya. Takot daw sa ahas at crocodile. At eto na nga, magsa-start na daw ang program. Bale, ang una nila ipapakita ay ang pagpapakain ng tiger. At heto ang drill. Bale, may tao sa itaas na nagmamaniobra ng tali na may nakabitay na manok. Dahan-dahan niya itong itutulak sa mataas na kahoy na napapalibutan ng lubid. And see what happens. O, di ba? Amazing! Pagkatapos dito ay bumalik na ang lahat sa Grand Arena para sa main event. At grabe, ang dami palang mga tao na nandito sa park. Balita ko sa iba dito, galing pa daw sila sa kani-kanilang mga probinsya at nakiki-experience din dito sa park. O, di ba? Excited na excited na ang lahat at kami din. So paano? Sit back, relax, and enjoy the show!
At doon na nagtatapos ang programa sa Grand Arena. Konting pa-picture lang sandali sa iba't ibang mga hayop na nasa stage, maya-maya lang ay lumabas na din kami. Kung akala nyo, doon lang nagtatapos ang programa sa araw na to, doon tayo nagkakamali. Dahil meron pa daw silang second part ng program at yun ay ang Pyrotechnic Show. At doon na naman siya i-held sa kabilang hall, ang Tribo K Mindanaoan Hall. So paano? Another show na naman. Sit back, relax, and enjoy the show!
At natapos na din ang programa sa araw na to. Grabe! Ang intense talaga ng mga performance. Mafe-feel mo talaga ang init ng mga apoy. Tapos, nasa harapan pa kami. Lumabas na din kami. Balak pa kasi namin na bumili at tumikim ng sikat nilang Croco ice cream. At sa kasamaang palad, out of stock na daw ang ice cream. Minamalas nga naman. Well, at para sa katanungan kanina, kung sulit ba ang 450 pesos na entrance o overpriced masyado, then I should say, sobrang sobra at talagang napakasulit ang pagpunta mo dito. 20 out of 10 ang pwede kong i-rate para dito. So paano? Try nyo na din pumunta ng Davao para puntahan ang Davao Crocodile Park. The once in a lifetime experience and a feeling that you can't resist.
O, di ba? At dito na nagtatapos ang kwento natin. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood. See you ulit sa mga next videos ko and of course, enjoy!